DXDC Radyoman Report.
Aduna na mga persons of interest ang Davao City Police Office sa brutal nga pagpatay sa 57 anyos nga kanhi government employee nga si Lilian Nieva. Sumala ni Police Captain Hazel Tuazon, DCPO spokesperson, nag-establisar na og Oplan Siyasat team aron motutok og mas mapadali ang pagsulbad sa kaso. Sa imbestigasyon, posibleng nakauban pa sa biktima sa sulod sa balay ang mga nihimo sa pagpatay tungod kay walay nakitang forcible entry. Wala usab gilimita sa Oplan Siyasat team ang imbestigasyon nga posibleng higala, pamilya uban pang adunay koneksyon sa biktima ang nihimo sa krimen.
Hindi ano man no is na nadaan sa sulod sa balay ang kinimong sa si prior to the incident, ma'am, kay wala man siya forcible entry. Ang balay diya is naglisod, nag-hire pa jud ka ng kwan para mabukbok para lang makasulod ang katong igsuon, and mao to nagkikita tong mga dugo, mao to nagtawag siya sa police station.
Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Amy Genita, Tatak RMN.
RMN News. Diretso Balitang Metro Davao.